Masarap dito pagka lasing ka, pagka nakainom ka. <laughs> Lalo kang mahihilo, dagdag lasing mga kapanyero. Yan, magandang araw mga kapanyero. Dito tayo ngayon mga kapanyero. Tara, mag-adventure muna tayo. Hanap tayo swimming, swimming. Ah, mamaya, ano lang eh. Ah, balak namin sanang mag ano, banana boat, pero ang lakas daw ng alon, ang lakas ng hangin dito ngayon. Ah, ayan, umaalon, uma-, umaalon ngayon mga kapanyero. Parang hindi pa pwede. Sayang nga eh. So, ang pwede ngayon mga kapanyero, ah, boating. Ay, ang linaw ng tubig pala rito mga kapanyero. Ganun ka, ano, hindi ganun kalamigan ng tubig. Hindi expect ko malamig ang tubig, hindi naman mga kapanyero. Yan. Sa mga adventure nga pala rito, ah, pwede ka mag jet ski, ah, banana boat, boating. Tsaka ito eh, ito yung, hindi ko alam kung ano tong bilog na to, pero ito, ano rin to, ah, activities din to sa, dito nga sa Serenidad. Ito mga kapanyero. Yan. Hindi ko alam kung ano tong boat na to eh. Yung bilog na to. Yan. Ito. Yan mga kapanyero. Hindi ko alam kung ano to eh. Hindi lang swimming pool, hindi lang sa dagat. So marami maraming activities na pwedeng gawin dito. Kaya nga ito isa sa mga ano to, uh, malakasan. Ah, ito pala mga kapanyero. Ito yung mga activities dito. Yan. Ayan mga kapanyero, pwede kang mag jet ski, pwede kang mag banana boat, a flying fish, bandwagon, ayan. At saka, ay, ito, ito yung bilog na nasa gitna ito. Disco ball. Disco ball pala tawag doon. Ayan. Ito, ito mga kapanyero. Ito yung mga pwedeng activities dito. So may dagat pa, may swimming pool pa. Ang dami. Tapos ang ganda pa, ang ganda-ganda pa ng pinaka room nyo. Hindi naman siya room eh, parang uh, bilya siya eh. Tsaka depende sa kung ilan kayo karami. Merong small, medium, tsaka large bilya na tinatawag. Ganda, ang ganda rito. Kaya nga kung may mga pagkakataon kayo na uh, babalik kayo rito sa Pilipinas at may pagkakataon kayong mapunta rito sa bandang South, dito sa Batangas, to. Ito yung isa sa mga maire-recommend ko sa inyo mga kapanyero. Serenidad dito sa Lobo, Batangas. Tsaka dito mga kapanyero, yung ano nila, kumpleto. Ah, kumpleto na sa gamit. Kaya pwede na kayo magluto, pwede kayo magdala ng pagkain. Hindi tulad nung iba na magbabayad pa kayo kung magdadala kayo ng pagkain tas walang mga gamit. Dito kumpleto na.
Kaya ito, isa to sa mga nire-recommenda ko na mapasyalan nyo mga kapanyero. Ang ganda, ang ganda rito. Ang linis-linis dito. Uh, room nila dito, tatlong bed. Yan, tatlo. Dalawang. Ito, ang ganda oh. Yan sila. Ito, ano to? Oh, ito mga, mga kapanyero, ito yung isang master bedroom. Tapos may tatlo pang kama dito. Tapos ito dalawang toilet. Tapos may isang shower room dito. Yan, ang ganda, oh. Ang mura dito mga kapanyero. Ito, ito, isa sa mga ma-share ko sa inyo dito sa Lobo, Batangas. Ang ganda. Ito, aircon na siya. Meron pa siyang attic. Yan, ito yung pinakahagdan niya. Paakyat pa sa taas. So, pwede ka pa, pwede pa kayo mag mag-copy-copy ron. Pwede pa kayong uh, magkwentuhan doon. Parang isang kwarto pa doon, no? Tapos, ang kagandahan pa doon, ito meron pa silang sala rito. Tapos, ito yung pinaka-kitchen nila. Meron na siyang ref, meron na siyang water dispenser, meron na siyang microwave. Yan, may rice cooker, kumpleto mga kapanyero. Ito. Oh, tas dito kakain, apatan, di ba? At ang kagandahan mga kapanyero, alam nyo, tapat na siya ng swimming pool. Paglabas nyo sa swimming pool, ito na siya. Beach front na siya mga kapanyero. Ayan oh. Ang ganda. Ito, ito yung napili namin mga kapanyero. Oh. Ito yung mga isa sa mga napili ko na na-share sa inyo dahil nga sulit dito. Ito yung pool function hall nila. Nakita nyo naman, ang laki. Di ba? Ang ganda. Pwede kayong mag-birthday party rito. Pwede lahat ng okasyon. Pwede rito mga kapanyero. Ito yung pinaka-entrance nila mga kapanyero. Ito yung reception uh, room nila. Ito. Saka mga kapanyero, uh, pagpasok nyo pa lang dito, iba na yung ambience dito. Yung mga staff dito, friendly kagad eh. Ganun kagad yung salubong sa amin kagabi. Nakita nyo naman sa swimming pool pa lang, ang linis na kagad. Ang ganda. May pambata, may depende sa ano, depende sa lalim na gusto nyo. Pero sa pangbata, safe na safe ang bata rito.
Magsiswimming na tayo kagabi, puro ano ginawa namin kagabi, de syempre mga for the boys, di ba? Inom lang, inom lang sa tabing dagat. Yan. Pero ang dilim, hindi na ako nakapag-video. Mas nagkaroon na kasi kami ng mga bonding ng mga uncle ko, auntie ko. Medyo nagkaroon ng uh, bonding dahil nga ngayon lang kami uli nagkita-kita. Kaya hindi na ako nakapag-video kagabi. Dito tayo sa pinaka... Ayan o, to, di ba? Pwede kayo maglaro dito ng mga bata. Ayan o, ang ganda. Ito natin. Tsaka dito mga kapanyero, yung pinakapalengke niya, napakalapit. Napakalapit ng palengke niyo. Bago kayo pumunta rito, pwede niyo na kunin lahat ng kailangan nyo. Isda, mga seafoods, mga, mga sariwang isda. Pero kanina, marami mga nag-ano rito, mga nakabangka, may mga huli na sila. Mga nagtitinda na rin, pwede na rin. Pero kung tinanghali na kayo ng gising, takbo lang kayo sa palengke, ang lapit-lapit. Lahat fresh dito. Dahil nga ang lapit ng dagat. Pero kung kayo, gigising kayo ng maaga, maraming bangkero o yung tinatawag nilang mga mangingisda rito lang sa, sa tabi-tabi, ang dami yung mga huli nila, pwede nyo nang bilhin. Sigurado mga fresh yun. Pero sa, sa ano rin naman, sa palengke, fresh na fresh din naman. Di ba? Ang ganda, ang ganda rito. Talagang sulit. Babalik at babalik tayo rito mga kapanyero sa mga susunod nating bakasyon ulit. Siguradong ma, uh, makakabalik pa rin kami rito. Ayan mga kapanyero, tara mag-boating muna tayo. Ito, dumating na yung boat. Naghintay kami ron. Kapanyero, malakas ang alon dito ngayon. Pero hindi naman, hindi naman nakakatakot na ano, dahil boat naman. Pero yung ano, yung banana boat na tinatawag nila, pero hindi nga, hindi, hindi raw pwede yung mga time na to. Dahil malakas ang alon. Pero sayang, hindi, hindi, hindi ko ano yun, hindi pa ako nakakapag ganun. Pero sayang din. Pero dahil nga sa hindi, hindi pwede, wala tayong magagawa. Kaya naghanap pa rin kami ng iba, to boating. Itong boat na to, ito yung mga ginagamit nila sa pangingisda tuwing madaling araw eh. Kaya safe na safe to. Uh, kahit na malakas ang alon nito, uh, laban to kasi mga mangingisda itong mga bangkero natin. Ito yung naka-blue mga kapanyero, ito nga pala yung si Tita Didi. Ayan. Dalisay de Ladinco. Doña Didi. Ayan, si Doña Didi. Ayun. Diyan ako sumabay mga kapanyero kasi paldong-paldo to ngayon. <laughs>
Oh, private yan? Private yan?
Ha? Ayan, ayan, yung bahay na yan. Yan, yan, yan.
Tanggalin mo nga yung shades mo.
Mga kapanyero, diretso na tayo na Marinduque, Romblon. Ano pa ba mga island dito?
Ano po, ang pulo, guwapa.
Ano ba ba island yon?
Verde Island Passage.
Verde Island.
Oh, Verde Center of the Center.
Malakas ang alon, kaya hinay-hinay lang, chill-chill lang tayo. Ah, lakas.
Ano tayo maanong pagkado, kailan mo matao.
Lakas mga kapanyero, lakas ng alon. Gustuhin man namin mag uh, banana boat, talagang hindi pwede.
Mura doon sa banana po.
Oo, kasi yung banana boat, medyo sa gitna pa, hindi pwede rito sa gilid lang. Pabalik na tayo sa sa Serenidad. Bali, inabot din kami ng thirty minutes papunta, thirty minutes pabalik. Ganun din kalayo yung inano namin, mga kapanyero. Malayo rin, malayo, masaya, masaya, masaya activities to rito. Yung sasakay ka lang ng bangka, parang ganun, hindi eh. Iba, iba yung ano mo eh, iba yung mga tanawin dito dahil nga nature na nature talaga. Ang ganda, ang ganda ng lugar na to. Panyero, uh, ayun nga pala ang Serenidad, dito tayo naka-check-in, di ba? Ang akala ko, uh, uuwi na tayo, tapos na. Naka isang oras na tayo. Hindi pa pala. Kabilang side naman tayo pupunta kasi doon tayo sa kabilang side pumunta kanina. So, dito naman tayo sa kabilang side. So, mga kapanyero, ah, hindi lang ha. Hindi lang isang side, pati yung sa kabilang side, pupunta pa tayo. O saan ka pa? Kaya ang tagal. So, aabutin to ng siguro kung hindi ako ano, ah, mga isang oras at kalahati. Ang ano, isang oras at kalahati aabutin to lahat-lahat. So, sulit na sulit na rin. Hindi ka nalugi sa pagbo-boating mo. Nakakapag-relax ka. Ito, masaya, di ba? Ganun-ganun lang. Yun. Maano kami talagang, maano yung alon sa bangka. Masarap dito pagka lasing ka, pagka nakainom ka. <laughs> Lalo kang mahihilo. Dagdag lasing, mga kapanyero. Yan, ang lakas. Yan, mga kapanyero, dapat didiretso pa kami doon. Hindi na kami makadiretso dahil malakas ang alon. Yan, iikot na kami mga kapanyero. Ang lakas, ang lakas ng alon. So sabi ng bangkero natin, kung makikita nyo naman ang alon, ayan na, humahampas, di ba? Ang lakas! Ang taas! Ayan, no? Kasi may ano ron, may lighthouse. Bali, uh, i-share ko rin sa inyo kung nasan yung lighthouse na yon, mga kapanyero. Yan.
Balik na, balik tayo. So, hindi pwede. Siyempre, sumunod tayo sa mga bangkero dito. Sila yung mga nakakaalam ng sitwasyon ng dagat, di ba? Hindi naman natin pwedeng sabihin na punta, punta tayo, punta tayo, punta tayo. Eh, alam nila na malakas na alon. Sumunod na lang tayo sa kanila kasi sila yung nakakaalam ng mga sitwasyon ng dagat. Kaya nga kaya, mga kapanyero, pabalik na tayo, pauwi na tayo. Pero ang saya, hindi na naman ito malilimutang experience, di ba? Lalo pa mga kasama natin, mga mahal natin sa buhay, mga kamag-anak natin. Ayan.
Huwag kang mag-alala, pagpapahinga.
Ayan, touchdown na tayo mga kapanyero. Ayan, ayan na, tapos na. O, yung mga life vest nyo, kumarin na, hindi sa atin to.
Hindi atin to.
Hindi kasama sa bayad ng mga life vest. So, yan, pero sulit pa rin mga kapanyero, ang layo rin. Mas malayo sana kung hindi lang malakas ang alon. Oh, mga kapanyero, ang maisasuggest ko lang, uh, dumiretso kayo sa sa reception ng hotel or yung bilya na pag-i-stayan nyo. Kasi kami, yung experience namin ngayon dito, an, nung umaga pa lang nagtanong na kami kung magkano yung pagbo-boating. So, nagbigay sila ng presyo. Tapos, ah, uh, pumunta kami sa reception, iba ang presyo, mas mababa sa presyo sa reception. So, ganun ang nangyari. So, sa pagka dumiretso kayo sa mga bangkero, may mga middleman pa na na mag magpe-presyo sa inyo. Kaya nga mga kapanyero, uh, mas mahal pagka dumiretso kayo sa bangkero. Ganun ang sitwasyon. Ganun yung na-experience namin ngayon. Kaya maisasuggest ko, ay share ko lang sa inyo yung experience namin na to na ganun ang gawin nyo sa mga sa mga kung may pagkakataon kayo na makapagganito rin, mag-ano muna kayo sa mga presyo. Uh, magtanong-tanong muna kayo. Huwag kayong basta ano na lang, huwag kayong basta oo na lang sa, sa mga una nyo mapagtatanungan. Ayan mga kapanyero, natapos na naman yung isang araw nating pamamasyal dito sa Lobo, Batangas. Bali, check out na tayo. Bali, chinecheck ko na yung mga gamit natin. Baka may maiwan tayong mga gamit. Pero sa pag-alis naman natin sa ganitong mga resort, sa ganitong mga bilya, huwag naman nating uh, hayaang madumi yung uh, ating mga tinulugan. Bali, clean as you go. Ganun naman po ang gawin natin. Kaya nga po, nakita nyo naman kami, uh, ganun po yung ginagawa talaga namin. Pagka nag-check-in kami sa isa, isang bahay o isang lugar, hindi naman ho namin uh, hinahayang napakadumi bago kami umalis. Talagang nililinis din ho namin yan. Kaya mga kapanyero, i-share ko lang din sa inyo yun yung uh, style namin. Nakita nyo naman, malinis to. Yan.
Kung ano yung dinatna nating linis, hindi naman ganun kalinis na kalinis, pero at least maayos. Ganun mga kapanyero. Kaya maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.